Na- nakita mo na ba yung balita ni Bea tsaka ni Dominic? Break na oh.
Ay, break na sila?
Yun na nga eh.
Oo. Aray ko.
Planado na nga lahat eh.
Ba't mo ko dinadamay? Huwag mo ko... Porket Dominic ako.
Napanaginipan ko to. Dominic. Basta mga Dominic talaga.
Aray.
Oh, Hala! Break na sila ano, Bea tsaka si Dominic Roque. Gagi, totoo na nga yung chismis. Mga Dominic talaga. Dominic! Halika nga dito, mag-usap nga tayo.
Bakit?
Na- nakita mo na ba yung balita ni Bea tsaka ni Dominic? Break na oh.
Ay, break na sila?
Break na!
Hindi ba nag, nag ano na to? Kala ko ikakasal na itong dalawa.
Yun na nga eh.
Oo. Aray ko.
Planado na nga lahat eh. Nag-break pa.
Kaya nga. Bakit ano meron? Porket Dominic, ako na kagad yung inaano mo.
Mga Dominic, kayo, kayo, pag di pa kayo ready, huwag niyo kaming yayayain magpakasal. Mga Dominic, mga Dominic.
Bakit nagpakasal na ba ako? Tsaka Dominic Roque, oh. Dominic Byong ako, layo-layo. Oh, tsaka tignan mo yung mukha. Oh, tignan mo ang mukha, ah. Oh, lapit ko. Tama na pangit ako eh. Gwapings-gwapings niyan eh. Maya naman ako sa balat ko, syempre. O ano. Tsaka bakit, bakit, ba't parang ako nasisisi dito?
Kayo mga lalaki kasi, bakit pa naghiwalay yan?
Ewan ko, bakit? Ikaw naman nagbabasa nito, ah. Ikaw nagchichismis-chismis. Eh, ako pa sisisihin mo, nananahimik ako sa labas. Tsaka umiipak ako ng pastry vapors. Dominic Roque, layo-layo naman sa Dominic Roque tsaka sa Dominic Byong. Tignan mo, oh. Isa bulip siya. Ako, tignan mo yung, ibi, yung labi ko. Tignan mo, ha. Hmm, tignan mo. Mukhang burat.
Oh, magkalapit nga eh.
Ito nga magkalapit to. Sa mukha ko. Malayo.
Parang ako yung pinag, pinagbiyak na buko eh.
Tsaka, tsaka alam mo, hindi kita lolokohin.
Yun no, sana all.
Hindi kita iiwan. Hindi kita sasaktan. Di ba? Ayun yung panata ko sa'yo eh.
Mga Dominic talaga.
Huwag mo ko idad...
Pare-pareho kayo mga Dominic kayo.
Ba't mo ko dinadamay? Huwag mo ko... Porket Dominic ako. Tsaka nananahimik ako sa labas. Magiginanyan ka porket may nakita kang chismis.
Napanaginipan ko to. Dominic. Basta mga Dominic talaga.
Aray. Oh, ayan na. Nag-propose siya. Oh.
Kaya nga, Nikki, nag-propose na eh.
Oh. Oh.
Planado na.
Oh.
Umiiyak tayo.
Aray ko. Eh, ano ba kita?
Tang ina.
Eh, ba bakit? Ako ba yun? Ako ba?
Nanginginig.
Hindi naman ako yun. Ayun, nag-propose siya.
Wag na, maghiwalay na lang din tayo.
Ay, ito naman si Rochelle naman, oh. Ay, nanahimik ako eh.
Uunahan ko na.
Aba, hindi naman ako magloloko eh.
Uunahan ko na. Lumayas ka dito. Hindi ko na kailangan ng Dominic sa buhay ko. Lumayas ka.
Hindi, hindi na ako si Dominic. O, magpapapalit na akong pangalan.
Lumayas ka na.
Dennis na lang.
Luma- Pangit!
Dennis. Dennis Byong. Dennis Byong!
Ang baho. Kasing baho mo. Ano para?
Tignan mo, tignan mo. Dennis Byong. Oh, pogi.
Asim. Ayoko. Amoy maasim.